Paano mo masasabi na mahal mo ang isang tao? Kapag ba binigay mo ng lahat-lahat sa kanya? O handa kang magpatawad kahit marami siyang pagkukulang sa'yo? Sabi nga nila, ang pag-ibig ang siyang naghihilom ng sakit ng pusong sugatan at handa itong magsakripisyo sa kapakanan lamang ng iba.
Maria! Maria, patawarin mo na ako sa mga kasalanan ko.
Ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ay hindi na malingid sa atin. Ang mga pangyayari ngayon ay ito rin ang mga nangyari noon. Alam mo ba ang nobelang Noli Me Tangere? Dito isinulat ni Rizal kung paano kumilos ang pag-ibig sa isang tao, na handa itong magsakripisyo para lang sa kanyang minamahal. Itong kwento ay hindi lang angkop sa nakaraan. Sa katunayan nga'y nangyayari ito sa panahon natin ngayon. Ating tunghayan sa kabanatang ito kung paano ba kumilos ang pag-ibig sa buhay ng isang tao.